Okay guys, so ngayon po gagawa po tayo ng review. Uh, alam ko po matagal na tayo hindi nagagawa, pero ito po yung uh, Bluetooth uh, earphones or earbuds. Ano ba yung tawag nyo dito? Uh, rechargeable po siya. So ang ito po, bale, uh, syempre wireless po, di ba? Pero ito po ay yun, di ba? So dual purpose po siya. So uh, na parang lagayan din siya ng earpods at saka charger din. Pero kailangan nyo po siyang i-on. Yun. Yun. So, yun. So, bale, one, two, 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 uh, one, one bar na lang siya. Pero makikita nyo naman na umiilaw yung dalawa. Uh, total last na nagcha-charge siya. So, paano po siya i-connect? Siyempre, uh, long press nyo, may ilang, ilang sec seconds. Yan. So, tanggalan nyo po muna. Yan. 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 Sa experience ko po, diretso na siya magko-connect sa phone nyo. Parang ganun. Pero kung manually naman, yan, long press. So, typical blinking lights pag mag, mag, magko-connect po kayo. Yun. Long press. Yun. Hanggang mag-off po. So, soft touch lang po talaga. Huwag masyadong madiin. Huwag, hindi nyo naman gustong masira yun, di ba? Yan. Yan. Okay, <laughs> pero yun yung point ko po. Yun. Long press. Yun. Press. Oh, tsaka at the same time po, may silicone po siya. Small, small silicone lang siya. Yun. Komportable naman siya sa ears. Clear din yung microphone niya kahit medyo malayo sa bibig. Yun. So, left and right, may guide naman po siya. And then L and R. Yan. So, para tatapat po yung yung para pa-charge po niya, doon din po sa area niya. So, dapat naka left and right po talaga. Yun. So, basically, ito po yung quick review natin sa ating earpods. Nabili po natin to sa online. Okay? So, U S B charge, uh, micro, then, yun. Sana makatulong and ingat.